Mahiwagang panalangin kay Saint Padre Pio para sa mahirap at desperado na kahilingan. Sa oras na ito, inaanyayahan ko kayong ipagdasal ang makapangyarihang panalangin ito hanggang sa wakas upang matanggap niyo ang sagot sa inyong apurahang kahilingan. Nakarating ka na ba sa isang desperado na sitwasyon kung saan kailangan mo ng agarang solusyon para sa iyong kalusugan, trabaho o pamilya? Narinig mo na ba ang hindi kapani-paniwalang panalangin kay San Padre Pio, ang santo ng stigmata, na may kakayahang mamagitan sa pinakamahirap at desperado na mga kaso? Sa harap ng mga paghihirap na nararanasan natin sa ating landas, mahalagang malaman na may isang banal na kaibigan na handang makinig sa ating mga panalangin at tumulong sa atin. Maghanda upang matutunan ang makapangyarihang panalangin ito at tuklasin kung paano nito binago ang mga buhay na naghahatid ng bilis at mga himala sa mga humihiling nito ng may pananampalataya at debosyon. Buksan ang iyong puso at tayo ay makiisa sa pananalangin kay San Padre Pio. Tiwala na ang ating mga apurahang kahilingan ay matutugunan. Sundin ang panalangin ito ng may bukas na puso at maraming pananampalataya. Ngayon, iwanan ang sumusunod na pangungusap sa mga komento. Padre Pio, ipagkaloob mo ang aking himala ngayon. Bago simulan ang mapagpalang panalangin na ito, hinihiling ko sa iyo na i-like ang video na ito. Nakakatulong ito sa amin na maihatid sa iyo ang mas pinagpalang mga video tulad nito. Mag-subscribe din sa channel at i-activate ang bell para eksklusibo mong masundan ang malalakas at makapangyarihang panalangin tulad nito. Huwag kalimutang iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento at ibahagi ang panalangin ito sa lahat ng mahal mo. Simulan natin ang panalangin. O Banal na Padre Pio, ikaw na sa buhay ay isang daluyan ng mga himala at pag-asa, lumapit ako sa iyo sa sandaling ito ng kawalan ng pag-asa at pangangailangan. Sa pamamagitan ng iyong pamamagitan sa harap ng ating Panginoon, itinataas ko ang aking pagsusumamo, nagtitiwala na ikaw ang aking magiging gabay at suporta sa mahirap na panahong ito. Inilalagay ko sa iyong paanan ang aking Ama sa langit, ang tagapaglikha ng lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita. Sa iyong walang katapusang awa, dinggin mo ang panalangin na iniaalay ko sa iyo ngayon sa pamamagitan ng pamamagitan ni San Padre Pio, ikaw na nakakaalam ng bigat ng aking puso at ang lalim ng aking kawalan ng pag-asa, palawakin ang iyong paggaling at mapagkaloob na kamay sa aking buhay at sa buhay ng mga iyon. Para kanino ipanalangin? San Padre Pio, mamagitan ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Diyos naming Ama sa langit, maawa ka sa amin. Diyos Anak, manunubos ng mundo, maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo, maawa ka sa amin. Banal na Trinidad, iisang Diyos, maawa ka sa amin.
O mahal na Santo, na sa iyong mga sandali ng paghihirap ay nakibahagi sa pagdurusa ni Kristo, bigyan mo ako ng lakas upang pasanin ang aking krus araw-araw ng hindi nanghihina, na may pag-asa at pananampalataya na hindi mo iniwan. Sa pamamagitan ng iyong mga panalangin, naway makatagpo ako ng liwanag sa kadilimang ito, ginhawa sa sakit na ito, at makatakas mula sa pagkakakulong na ito. Padre Pio, para sa iyong pagdurusa at dedikasyon, hinihiling ko sa iyo na mamagitan para sa akin sa harap ng Panginoon, dalhin ang aking kahilingan sa iyong banal na puso, upang ang aking pananampalataya ay lumakas sa kapangyarihan ng panalangin at sa katiyakan ng iyong tulong. Sa iyo, Birheng Maria, Reyna ng Langit at Lupa, kaaliwan ng mga naghihirap, hinihiling ko sa iyo na maging aking ina at gabay sa landas na ito na puno ng kawalan ng katiyakan. Samahan mo ako at laging akayin sa iyong anak na si Jesus, upang sa kanya ay makatagpo ako ng kapayapaan at solusyon sa aking mga problema. Bago tayo magpatuloy, makinig sa mensaheng ito na maaaring magligtas ng iyong buhay. Ang labis na asukal sa dugo ay maaaring humantong sa ilang malubhang komplikasyon sa kalusugan, kabilang ang diabetes at sakit sa puso. Ang mataas na antas ng glukosa sa dugo ay maaaring makapinsala sa mga daluyan ng dugo na nagdaragdag ng panganib ng mga stroke. Sa madaling salita, sa anumang oras maaari kang magdusa ng malubhang atake sa puso o stroke. Kung mayroon kang anumang uri ng diabetes, ang iyong buhay ay nasa malaking panganib. Kung gusto mong natural na alisin ang iyong asukal sa dugo, i-click ang link sa unang nakapin na komento at panoorin ang video na maaaring magbago ng iyong buhay. Panoorin ngayon bago ito mag-offline. Ang anghel na tagapag-alaga, ang aking matamis na kasama, huwag mo akong iwan, araw o gabi, huwag mo akong iwan dahil maliligaw ako. Patnubayan mo ako sa landas na ito na puno ng mga bato at tinik at akayin mo akong ligtas sa presensya ng Panginoong Hesus. Nagtitiwala ako sa iyo. Maria, Ina ng Diyos at aming Ina, ipanalangin mo kami. San Padre Pio, ipanalangin mo kami. San Jose, tagapagtanggol ng banal na simbahan, ipanalangin mo kami. Lahat ng mga banal ng Diyos, ipanalangin mo kami. Panginoon, mangyari nawa ang iyong kalooban sa aking buhay at hindi sa akin. Bigyan mo ako ng katahimikan na tanggapin ang mga bagay na hindi ko mababago, ang lakas ng loob na baguhin ang mga bagay na kaya ko, at ang karunungan upang makilala ang pagkakaiba. O Banal na Padre Pio, sa sandaling ito ng paghihirap, ako'y kumapit sa iyong sagradong mantel, naghahanap ng kanlungan at aliw. Ikaw na isang tanglaw ng liwanag sa dilim, gabayan mo ang aking mga hakbang tungo sa landas ng kapayapaan at paglutas ng aking problema. Ipamagitan mo ako sa harap ng trono ng banal na grasya, upang ang aking mga pagsusumamo ay marinig at masagot.
Sagradong Puso ni Jesus, hindi mauubos na pinagmumulan ng awa at pagmamahal, yakapin mo ako at punuin mo ako ng iyong kaaliwan. Naway mabago ang aking pananampalataya sa iyo at pagnilayan ko ang iyong mukha sa bawat sandali ng aking buhay, lalo na sa mga panahong ito ng pagsubok. Kalinis-linis ang puso ni Maria, Ina ng Awa, ikaw na nagsabi ng oo sa Ama ng walang pag-aalinlangan, turuan mo akong tanggapin ang plano ng Diyos para sa akin ng may pagpapakumbaba at pagtitiwala. Naway palibutan ako ng iyong pag-ibig sa Ina, protektahan ako mula sa lahat ng kasamaan, at palaging gabayan ako sa iyong anak na si Jesus. Banal na Padre Pio, isang taong manalangin at nagdurusa, ang iyong buhay ay isang patotoo sa krus at muling pagkabuhay. Tulungan akong maunawaan na sa pamamagitan ng sakit at paghihirap ay maaari akong lumago sa kabanalan at mas mapalapit sa Diyos. Naway ang iyong halimbawa ay maging inspirasyon sa aking landas, na nagpapatibay sa aking pag-asa at dedikasyon. O maluwalhating Saint Michael the Archangel, tagapagtanggol sa labanan, gamit ang iyong espada ng liwanag, putulin ang lahat ng negativity at mga hadlang sa aking landas. Protektahan mo ako mula sa mga bitag ng kaaway at gabayan mo ako sa paglaban sa kasamaan, upang ligtas sa ilalim ng iyong kalasag ay patuloy akong sumulong tungo sa tagumpay. Mga banal na anghel na tagapangalaga, mga mensahero ng banal na kabaitan, palibutan ako ng iyong liwanag at gabayan ang aking mga hakbang patungo sa kabutihan. Naway ang iyong patuloy na presensya ay maging mapagkukunan ng ginhawa at lakas, na laging nagpapaalala sa akin na hindi ako nag-iisa sa landas na ito. Sa lahat ng mga banal at martir na sa kanilang dugo ay nagbigay ng patotoo ng pag-ibig at katapatan sa Diyos, hinihiling ko na makiisa kayo sa panalangin ito na mamagitan para sa akin at para sa lahat ng mga taong nasa desperadong sitwasyon. Naway ang iyong tapang at pananampalataya ay maging mga tanglaw ng pag-asa sa aking buhay. O Banal na Trinidad, Ama, Anak at Espiritu Santo, sa iyo ko inilalagay ang lahat ng aking pagtitiwala at pag-asa. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng kung ano ako at lahat ng inaasahan kong maging. Sa iyong walang hanggang awa, dinggin mo ang panalangin ito at sagutin mo ang aking kahilingan ayon sa iyong banal na kalooban. Nagtitiwala sa pamamagitan ni San Padre Pio at sa komunyon ng buong simbahang celestial, iniaalay ko ang panalangin ito, na pinag-iisa ang aking tinig sa lahat ng mananampalataya na sumisigaw sa langit para sa tulong at aliw. Amen. Mahal na Santo Padre Pio, na sa kanyang buhay ay nagturo sa amin ng kahalagahan ng patuloy na panalangin at hindi matitinag na pagtitiwala sa Panginoon, tulungan akong mahanap sa aking puso ang parehong kanlungan ng kapayapaan at ang lakas sa pananampalataya.
Naway ang aking mga panalangin ay maging tulad ng mga palaso sa puso ng Diyos, dala ang katapatan ng aking mga hangarin at ang lalim ng aking pangangailangan. O Hesukristo, tagapagligtas ng mundo, sa pamamagitan ng iyong sakripisyo sa krus, tinubos mo ang aming mga kasalanan at binuksan ang mga pintuan ng biyaya. Sa panahong ito ng kapighatian, hinihiling ko sa iyo na ipakita sa akin ang landas ng pagtubos at liwanag. Naway makatagpo ng kapahingahan sa iyo ang aking kaluluwa, at mapagaan nawa ang aking mga pasanin, habang ibinabahagi ko sa iyo ang aking pamatok. Birheng Maria, bituin sa umaga, naway liwanagan ng iyong liwanag ang aking landas, at pawiin ang mga anino ng pagdududa at takot. Naway ang iyong hindi matitinag na pananampalataya, at walang limitasyong dedikasyon ay maging aking gabay at inspirasyon, na naglalapit sa akin ng higit at mas malapit sa pagmamahal ng iyong anak. Banal na Espiritu, pinagmumulan ng karunungan at aliw, siklabin mo ang aking puso ng apoy ng iyong pag-ibig. Naway ang iyong nagbabagong presensya ay magpanibago at magpalakas sa akin, na bigyan ako ng isang halimbawa ng kabutihan at kabanalan. Naway ang iyong pamamagitan ay maging tulay sa awa at kabutihan ng Diyos para sa amin. Si San Padre Pio, na nakakaalam ng pagdurusa at nag-alay nito para sa kaligtasan ng mga kaluluwa, ay nagtuturo sa akin na gawin din ito, na inialay ang aking mga pasakit at pagsubok bilang isang kasyasyang sakripisyo sa Panginoon. Naway ang iyong kababaang loob at debosyon ay maging inspirasyon sa akin na tularan ang iyong halimbawa at lubos na magtiwala sa banal na pangangalaga. Sa pagtatapos ng panalangin ito, gusto kong i-renew ang aking pangako sa pananampalataya at pag-asa, batid na hindi ako nag-iisa at naririnig ng langit ang aking tinig. Naway ang kapayapaan ni Kristo, na higit sa lahat ng pangunawa, ay ingatan ang aking puso at isipan, ngayon at magpakailanman. Amen. Salamat sa pagsunod sa sandaling ito ng panalangin. Sumainyo nawa ang biyaya ng Diyos at makapangyarihang mamagitan si San Padre Pio sa iyong buhay. Huwag kalimutang ibahagi ang panalangin ito sa mga nangangailangan ng himala. Pagpalain ka ng Diyos. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata at panatilihin ang pananampalataya. Isipin si Saint Padre Pio sa iyong tabi, kasama ang kanyang mahabagin at mapagmahal na titig. Damhin ang kanyang presensya, handang dalhin ang iyong mga panalangin sa langit. Hayaang buksan ang iyong puso sa banal na biyaya at magtiwala na ang iyong mga pagsusumamo ay dinidinig. Mahal na Santo Padre Pio, dakilang tagapamagitan, na may pagtitiwala ng isang bata, ako'y lumalapit sa iyo. Naway ang iyong pakikiramay at pag-ibig ay maantig sa mga pinakakailangan na bahagi ng aking buhay. Turuan akong maghintay ng matyaga at magtiwala na ang Diyos ay gumagawa, kahit na hindi ko nakikita ang mga agarang resulta.
Nagpapasalamat ako, Panginoon, sa pakikinig sa akin, at sa pagpapadala kay San Padre Pio bilang aking tagapamagitan. Nagpapasalamat ako sa mga biyayang natanggap ko na at sa mga darating pa. Naway lagi akong mamuhay sa iyong liwanag at sundan ang iyong landas ng katarungan, pag-ibig at kapayapaan. Bilang pagtatapos, idinadalangin ko ang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang luwalhati sa Ama bilang pasasalamat sa iyong pamamagitan. Ama namin na nasa langit, sambahin ang iyong pangalan, dumating sa amin ang iyong kaharian, mangyari ang iyong kalooban, sa lupa gaya ng sa langit. Bigyan mo kami ng kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Amen. Aba Ginoong Maria, puspos ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo, pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Gaya noong una, ngayon at magpakailanman. Amen. Nang may pasasalamat at pag-asa, tinatapos ko ang panalangin ito, na nananalig na si San Padre Pio ay namamagitan para sa akin, at ang Diyos, sa kanyang walang katapusang awa, ay diringgin ang aking mga pagsusumamo. Naway ang kapayapaan at pagpapala ng Panginoon ay laging sumaakin, at sa lahat ng nagbibigkas ng panalangin ito ng may pananampalataya. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng sagana, at naway patuloy na maging makapangyarihang tagapamagitan si San Padre Pio sa iyong buhay. Huwag mawalan ng pananampalataya, dahil sa Diyos, lahat ay posible. Amen. Salamat sa pagsama sa akin sa panalangin ito. Huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya, at mag-subscribe sa channel para sa mas makapangyarihang mga panalangin. Sumainyo nawa ang kapayapaan ni Kristo, at mapuno nawa ng mga himala at pagpapala ang iyong buhay. Hanggang sa susunod, at pagpalain ka ng Diyos. Tandaan, ang panalangin ay isang patuloy na pakikipag-usap sa Diyos. Ang bawat sandali ng panalangin ay isang hakbang patungo sa banal na biyaya at awa. Si San Padre Pio, sa kanyang buhay na nakatuon sa pananampalataya at mga himala, ay nagpapakita sa atin na, kahit sa pinakamahihirap na panahon, makakahanap tayo ng kaaliwan at mga sagot sa Diyos. Inaanyayahan ko kayo na panatilihin ang isang pang-araw-araw na gawain sa panalangin, nagtitiwala na ang bawat panalangin, bawat salitang binibigkas ng may pananampalataya, ay diringgin. Naway bigyan ka ng inspirasyon ni San Padre Pio na mamuhay ng debosyon, palaging naghahanap ng banal na pamamagitan para sa iyong mga pangangailangan. Naway ang channel na ito ay maging patuloy na mapagkukunan ng inspirasyon at lakas para sa iyo.
Dito, hinahangad nating palakasin ang ating pananampalataya ng sama-sama, nagbabahagi ng mga panalangin, himala at patotoo. Kung mayroon kang kwento ng pananampalataya o himala na ibabahagi, iwanan ito sa mga komento. Ang iyong kwento ay maaaring magbigay ng inspirasyon at palakasin ang pananampalataya ng iba. Muli, salamat sa pagpunta mo rito. Sumainyo nawa ang pagpapala ng Diyos Ama, ang pag-ibig ni Hesukristo, at ang pakikiisa ng Espiritu Santo. Humayo ka ng mapayapa, nang may katiyakan na si San Padre Pio ay nasa iyong tabi, na mamagitan para sa iyo at sa iyong mga hangarin. Tungo sa tagumpay banal na mga anghel na tagapag-alaga, mga mensahero ng banal na kabaitan, palibutan mo ako ng iyong liwanag at gabayan ang aking mga hakbang tungo sa kabutihan, naway ang iyong patuloy na presensya ay maging mapagkukunan ng ginhawa at lakas, na laging nagpapaalala sa akin na hindi ako nag-iisa dito. Landas para sa lahat ng mga banal at martir na sa kanilang dugo ay nagbigay ng patotoo ng pag-ibig at katapatan sa Diyos, hinihiling ko sa iyo na makiisa sa panalangin ito, na mamagitan para sa akin, at para sa lahat ng mga taong nasa mga sitwasyon ng kawalan ng pag-asa. Nawa ang iyong lakas ng loob at pananampalataya ay maging mga ilaw ng pag-asa sa buhay ko, Divine Trinity, Amang Anak, at Espiritu Santo, sa iyo inilalagay ko ang lahat ng aking pagtitiwala at pag-asa na ikaw ang simula at wakas ng lahat ng ako at lahat ng inaasahan kong mapasa iyong walang hanggang awa. Dinggin ang panalangin ito at sagutin ang aking kahilingan ayon sa ang iyong banal na kalooban, nagtitiwala sa pamamagitan ni San Pius at sa komunyon ng buong simbahang celestial. Iniaalay ko ang panalangin ito, na pinagsasama ang aking tinig sa lahat ng mananampalataya na sumisigaw sa langit para sa tulong at aliw. Amen. Mahal na Santo Padre si Pio, na nagbigay sa atin ng buhay ay nagturo ng kahalagahan ng palagiang panalangin at hindi matitinag na pagtitiwala sa Panginoon ay tinutulungan akong matagpuan sa aking puso ang parehong kanlungan ng kapayapaan at ang lakas at pananampalataya na ang aking mga panalangin ay parang mga palaso sa puso ng Diyos na dala ang katapatan ng aking mga intensyon at ang lalim ng aking pangangailangan. O Hesukristo, tagapagligtas ng mundo, sa pamamagitan ng iyong sakripisyo sa krus ay tinubos mo ang aming mga kasalanan at binuksan mo ang mga pintuan ng biyaya para sa amin sa panahong ito ng kapighatian. Hinihiling ko sa iyo na ipakita sa akin ang landas ng pagtubos at liwanag, nawa ang aking kaluluwa makatagpo ng kapahingahan sa iyo at mapagaan nawa ang aking mga pasanin sa pamamagitan ng pakikibahagi sa aking pamatok kasama mo, Birheng Maria, bituin ng umaga naway. Liwanagan ng iyong liwanag ang aking landas at pawiin ang mga anino ng pag-aalinlangan at takot. Naway ang iyong dinatitinag na pananampalataya at dinatitinag na dedikasyon ay maging gabay ko at aking inspirasyon na naglalapit sa akin ng higit at mas malapit sa pag-ibig ng iyong anak, Banal na Espiritu, pinagmumulan ng karunungan at aliw, pag-alab ang aking puso ng apoy ng iyong pag-ibig, naway ang iyong nagbabagong presensya ay magpanibago at magpalakas sa akin, na ipagkaloob sa iyo sa Panalangin ang iyong halimbawa ng kabutihan at kabanalan na nagpapasigla sa aming espiritu at nagpapatibay sa aming pag-asa. Na ang iyong pamamagitan ay maging tulay para sa amin ang awa at kagandahang loob ng Diyos, si San Padre Pio, na nakaalam ng pagdurusa at nag-alay nito para sa kaligtasan ng mga kaluluwa, ay nagturo sa akin na gawin ang aking makakaya sa mga sandaling ito ng dalamhati, upang ang aking pagdurusa ay maging handog ng pag-ibig. At sa pamamagitan nito ay mas mapalapit ako kay Kristo at sa kanyang mapagtubos na pagsinta para sa mga hangarin ng lahat ng nagdarasal ng panalangin ito. Nagkakaisa sa pananampalataya at sa pagnanais ng banal na interbensyon, hinihiling namin sa iyong gabay, San Padre Pio, na ang aming mga tinig ay magkaisa sa isang koro ng pagsusumamo at pasasalamat, batid na ikaw ang aming tagapamagitan sa harap ng Diyos, na nagdadala ng aming ay nangangailangan ng pasasalamat sa makalangit na altar na ang panalangin ito ay isang patotoo ng ating pananampalataya na isang salamin ng ating pag-ibig sa Diyos at isang landas tungo sa kapayapaan sa gitna ng unos. Na lubos na nagtitiwala sa kalooban ng Diyos na sumusuko tayo sa kanyang panahon at sa iyong plano, batid na ang lahat ng nangyayari ay para sa aming tunay na kabutihan, walang hanggan at makapangyarihang Panginoong Diyos. Sa iyo itinataas namin ang aming panalangin na puno ng pananampalataya at pag-asa, batid na palagi kang nakikinig sa iyong mga anak, ipagkaloob sa aming mga kaluluwa ang ginhawa ng iyong presensya, ng lakas ng iyong pagmamahal at kaligtasan ng iyong providence. Ang panalangin kay Padre Pio ay nagpapahayag ng mensahe ng malalim na pananampalataya, hindi matitinag na pag-asa, at pagtitiwala sa banal na pamamagitan. Ang moral ng panalangin ito ay maaaring ibuod sa mga sumusunod na punto. Isang pagtitiwala sa Diyos. Ang panalangin ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng ganap na pagtitiwala sa ang kalooban ng Diyos at ang pagtanggap na siya ay may mas malaking plano para sa bawat isa sa atin, kahit na sa mga sandali ng matinding kawalan ng pag-asa at kahirapan. Ang dalawang pamamagitan ng mga banal ay nagbibigay diin sa paniniwala sa pamamagitan ng mga banal, lalo na si Padre Pio, na nakikita bilang isang channel mula sa miracles at isang espiritual na patnubay sa mga oras ng kagyat na pangangailangan. Ang tatlong lakas at paghihirap na panalangin ay nagtuturo na ang sakit at paghihirap ay maaaring mga pagkakataon para sa espiritual na paglago at paglapit sa Diyos na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagpasan ng ating mga krus araw-araw ng may pananampalataya, at sana apat na komunyon at pagkakaisa mayroong matibay na pakiramdam ng pakikipag-isa at pagkakaisa sa mga mananampalataya na nagkakaisa sa panalangin na mamagitan sa isa't isa, at nagpapatibay sa kahalagahan ng kapwa espiritual na suporta. Limang kapangyarihan ng panalangin ay nagpapatibay sa kapangyarihan ng patuloy na panalangin at taos-pusong debosyon na nagpapakita na sa pamamagitan ng panalangin posible na makahanap ng kapayapaan, kaaliwan at solusyon sa mga problema. Anim na pag-asa at mga himala. Ang panalangin ay nagpapanatili ng buhay sa pag-asa na ang mga himala ay maaaring mangyari kapag tayo ay nananalangin ng may Pananampalataya at debosyon na nagpapaalala sa atin ng walang katapusang awa at pag-ibig sa Diyos. Ang mga puntong ito ay sama-samang bumubuo sa pangunahing moral ng panalangin, pagtitiwala sa Diyos, humingi ng pamamagitan ng mga banal, makahanap ng lakas sa kahirapan, magkaisa sa panalangin at hindi mawawala ng pag-asa sa mga himala at banal na biyaya. Amen. Ang huling panalangin na ito, bilang karagdagan sa pagpapanibago ng pananampalataya, ay nag-iwan ng mensahe ng pag-asa at pagkakaisa para sa komunidad ng mga mananampalataya. Ang pagbabahagi ng mga kwento ng mga himala at mga personal na karanasan ay maaari ding magpalakas ng pananampalataya at magbigay ng inspirasyon sa iba na magtiwala sa pamamagitan at banal na awa ni Saint Padre Pio.